Yan, welcome again sa ating munting channel mga kasyu. Another day, another vlog ang gagawin natin. So, for today's vlog mga kasyu, ang gagawin lang natin mga kasyu is magsha-shovel tayo. Alam nyo naman, snow na talaga at para maiwasan nating mas-slide. So, sa backyard namin dito sa kung saan kami palaging nadaan ni Mrs., isa-shovel ko yan para safe tayo for tomorrow's activity. So, para bukas, kasi maaga kami bukas, sisimba kami, ganyan. At least, yung way natin is goods na. So, samahan niyo ako para mag-shovel. Yan lang yung gagawin natin ngayon. Tapos mamaya, baka iba-vlog ko pa yung kain natin. Ciao! Ayan na nga mga kasyo, no? Prepare na natin. So, unang-una sa lahat, to, palitan natin to ng ganito. Para matakpan yung tenga natin. Para hindi tayo lamigin sa labas. Tsaka gloves. At tsaka kailangan natin to mga kasyo. Of course, pinaka-importante sa lahat ito, jacket. So let's go! Yan na nga mga kasyo, no? Ready ready na tayo. Let's go! Open na natin to dito mga kasyo. Ayan. Siyempre, close natin yan para secure. Secure yung init sa loob. Wait lang. Ayan, mga kasyo. Oh. So, yan yung anuhin natin mga kasyo, titirahin natin yan, oh. Yan. So, itong daan na to. Yan. Diba? Salubong talaga mga kasyo. No? Kakainis. Sobrang dami talaga. Ayan. Yan. Diyan, hindi na natin yan titirahin. So, ito lang. Itong dinaanan natin mga kasyo. Yan lang yung ano natin. Ayan. Yan. Tapos dito tayo. Punta tayo dito. Kunin natin yung pang-shovel. Yan. May mga pang-shovel tayo dito eh. So, pili lang tayo ng medyo magaan-gaan lang. Actually, itong plastic mas maganda to. Ito lang yung gagamitin natin. Plastic lang tayo. Hindi masyado mabigat.
Ito lang. Yan. Try muna natin ito mga kasyo. Habang mainit-init pa. Yan. Sige. Tingnan natin dito sa kabila kung tapos na sila. Parang shovel din sila ata eh. Whoa! I'm doing also there. <laughs>
So much snow.
Yeah, <laughs> I'm taking a video because it's so floppy. I'll do this one here, okay?
It's okay.
No, because I'm taking a video. <laughs> So, kasama to sa mga titirahin natin. Yan. Until dun sa taas. Yan. Kita nyo naman mga kasyo, no? Yan, mga dinaanan. Tingnan mo yung aso. Yan. Jones? Wanna go inside? No? Okay. Okay. Till dun. So, start tayo dito sa ano, sa baba. Ito, kunin natin to. Tirahin natin to mga kasyo. Baka tirahin pa ng iba. Yan. Is this working?
If we plug it in, yeah.
Oh.
We just haven't.
Hey, George!
Here you go, Jones. Come back. <laughs> There. Screw you.
Whoa.
Oh my gosh. It's getting hot.
O, diba? Lahat yan mga kasyo hanggang doon. Yun. Ganyan dito mga kasyo. Ito sasakyan ni Mrs. Punong-puno na. Hindi ko lang alam kung mag-on pa ba ito.
Kailangan ko ng ano. Sa akin din, oh. Ang bihirang buhay to. Wala na. GG na. Oh, ayan. Pag hindi nyo kasi yan inano siya, hindi nyo nilinis, itong dito, pupuno yan hanggang dito. So pag na-open kayo ng pintuan, diretso yan, pasok sa loob. Kaya pag ganito yung distansya nyo, kailangan nyo talagang mag-shovel dito sa gitna. Avoid lang ng ano. Ayan. Tahan natin sa labas sa daan, ha. Ayan. Ayan. Ayan mga kasyo. Ayan yung sa labas namin. Minsan kami niyan, palagi kami naglalaro dito sa gilid na to. Ito dito. Gilid. Meron kaming sliding board mga kasyo. Yun yung ginagamit namin. Oh. Oh. Yan na talaga. Yan yung first snow dito mga kasyo. So yun o, napakita ko na sa inyo kung ano dito yung first snow. Yan. Malupitan talaga, no. Ayan kami dito. Lilinis na namin yan para mamaya or bukas pag may gustong lumabas, ayos lang. Ito nyo to, papakita ko sa inyo. Yung nangyari dito. Sasakyan ng kasamahan namin. Nag-freeze na. Yeah. Putulin na yan. Maka ano na to. Diba? Diba? Wala. Kasi sabing maganda dito sa Alberta, sa Canada. Sino at pa-explain natin tong snow na to sa kanya. <laughs> Yan. Pasok na tayo sa bahay. At tayo tapos na sa ating activity. Mostly mga ganitong oras, yung pusa namin nasa labas na. Gawa nga lang ng ganyan, sino bang may gustong lumabas niyan? Wala na, di ba? GG na tayo mga kasyo.
Yeah. At least natapos din tayo. Yung pinaka-importante sa lahat. So, sa mga nanood, maraming salamat. <laughs> Ang lamig talaga. Sige na, ciao. Puk, kaboom. Ayan mga kasyo, natapos din tayo at mission accomplished din sa mga nagawa natin. So for tomorrow, hindi na siya masyadong, alam niyo na, pinsala doon sa labas kasi pag lumabas na tayo doon, medyo, ang tawag nito, okay na tayo sa daan. So baka later, lalabas ako na naman ulit para dun sa sasakyan namin ni Mrs. Nakita niyo naman magkatabi yung sasakyan namin at iniiwasan namin na magka-snow dito sa gitna kung saan kami papasok kasi once na nabuksan yon, lahat ng mga snow papasok sa loob. So yun yung dapat namin iniiwasan. So daghang salamat mga kasyu. Thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe. Subscribe. Peace. Kaboom. Sa akong na-promise. So na-promise ko nga mga kasyo, kain tayo ng inasal ni Mrs. at pritong manok wings. Tsaka yung sausawan natin dyan. Yan yung sausawan natin. Siyempre, mainit na rice. O, diba? Shovel pa kayo para makakain kayo.